Good day. So ayan, nakabili na tayo ng mga ingredients natin para sa paggawa natin ng feeds. Ito yung sobrang mahal guys. First class soya beans natin. Sobrang mahal po ito. Yan, may mais tayo. Tsaka ulo ng tinggal. By Monday guys, makagawa na tayo or gagawa na tayo ngayon din. Piniinit lang natin saglit yung mais guys, para mawala yung mga mga insekto niya kung mayroon man mga dumapo. Tsaka dinadry natin itong ating ulo ng tinggal guys. So ito ready na ito guys. Yan. So talagang formulation ng feeds na po yung gagawin natin kasi meron na tayong soya beans po natin. So yung first class po ito na soya beans po yung gagamitin natin. So first na gagawin natin feeds guys ay broodso, ano, kasi yun po yung mga baboy natin sa ngayon, mga dumalaga at boar, and may buntis. So broodso yung gagawin natin feeds po muna. So maya maya lang guys, pahinga lang ako. Almost half day kasi ako naghanap nito sa Gattaran. So nahirapan tayo na hanapin itong soya meal talaga. Uwi na ako sana kanina guys, pero buti yung bangkero, alam niya po kung saan makakabili nito. So nagpasama ako sa kanya at yun, nakapag-uwi nga tayo guys. So 25 kilos lang yung kinuha muna natin kasi medyo mabigat sa bulsa. And may dinaanan na tayong mais dyan sa Minanga. And yung ulo ng tinggal guys, doon din sa Gattaran natin nakuha yan. So eksakto na po yung ingredients natin lahat. And meron tayong pangpatibay ng buto ng ating mga inahin. So ihalo din natin ito guys. Sisikal. So yan lang guys. Thank you.